Maaga kaming gumising ni Hubby, mga ano pa lang yun eh, 5, gumising na nga kami kasi sabi ko nga para maaga makapagluto ng maalat. Tapos syempre sinabayan ko na rin ng paglalabas. So ang gagawin ko pa ngayon is maglilipat ako nitong aking mga kangkong. At si Hubby naman ay busy naman siya, nandun siya sa baba. Busy naman siya magluto ngayon ng itlog na maalat. Tapos nag-isolate din siya ng mga superworm. So, ayan. Hi everyone! Another day, another vlog with me and my hubby. So ayan si hubby, nandun siya sa baba. So katatapos ko lang maglaba. So maaga pa, 9:30 pa lang. So nakapaglaba na nga ako, ayan. At si hubby naman ay busy naman siya, nandun siya sa baba. Busy naman siya magluto ngayon ng itlog na maalat. Tapos nag-isolate din siya ng mga superworm. So ayan. Kaya nagkakagulo yung mga alaga niyang manok dito. So ayan, yan ang aming pinagkakaabalahan ngayong araw. Ayan si Hubby. So nagluluto siya ng itlog na maalat. So ang gulo-gulo pa kasi ano pa lang, nakakatatlong araw pa lang na init. So ayan, pangatlong araw ngayon na sunod-sunod yung init ng araw. So nung mga nakaraan, nakapagbilad na kami ng palay. So ngayon, pahinga muna ang pagbilad ng palay gawa ng busy ang aking asawa. So ayan siya, oh. Busy siya mag-isolate habang nagluluto ng itlog na maalat. So marami pa? Ay! So konti na lang pala. So konti na lang yung for isolate ni Hubby. So yung iba, binibigay niya na dyan sa kanyang mga alaga. So ayan. Malalaki na, matataba. Malalaki, matataba. So ilang piraso na lang ata yan. Kaya naman yung mga manok ay nagkakanda ingay-ingay dahil nabigyan sila ng <laughs> Paano daw, paano?
So, lalagyan niya ng malunggay. So, yan. Yan ang duty namin ngayong araw. Maaga kaming gumising ni Habi, mga ano pa lang yun eh, 5, gumising na nga kami kasi sabi ko nga para maaga makapagluto ng maalat. Tapos syempre sinabayan ko na rin ng paglalaba. So ayan. So andun yung iba. <laughs> Andun yung iba kong sinampay kasi dito banda rito sa may likuran dito ay nauusukan. Kaya naman yung iba kong sampay ay dito ko nga sa may bakanting nilagay. So, ang gagawin ko pa ngayon is maglilipat ako nitong aking mga kangkong. So, titingnan natin yung aking tanim. Ito na yung aking kangkong. So, 3 araw nang umiinit. So, ayan. So, ilan na lang yung ano, nasa bunutan na naman siguro to. Ayan o, nagsitubo yung aming ano, yung nilagay kong kamatis. So, ito yung ililipat ko kasi magpapatubo kami ng, ano yan, magpapatubo kami ng pechay. Kaya sabi ko kay Habi, ililipat na lang namin tong kangkong. Para kahit papaano ay makapagtanim ng, ay makapagpatubo kami ng ano yan, ng pechay dito sa palanggana. So, hindi ko na siya dito ilalagay. So, meron pala ako, naalala ko may binili nga pala akong mga taniman sa online. So, yun na lang. Doon ko na lang itatanim itong aking kangkong. Tapos, patutubuin ko na din lang yung ilang buto pa na natira. Kasi ilan na lang yung nabuhay, gawa nga ng naabot to ng aming alagang manok. So, magpapatulong na lang ako kay Habi para mabuhat ito doon sa loob. Mahal! Mahal! Tulungan mo nga akong ano, ipasok to doon sa loob, palanggana. So, ayan. Kasi mainit na dito. So, andito tayo sa loob ng aming bahay. Tayo ay magtatanim ng gulay. So, ito na yung kangkong na pinatubo ko nga sa planggana. So, pinasok namin. Tapos, may lupa na ako dito. Ito, ups! Ayan. Yung galing to doon sa mga inipon ko pa ring lupa doon. Yung pinaghahalo ko ng mga kapanahunan pa. Tapos, ito naman yung nabili ko online na mga Taniman ng gulay. Kaya lang, plano ko sana dito is yung lettuce. Kaya lang, masaklap, hindi tumubo yung mga lettuce. Kaya ngayon, sabi ko, tataniman ko na lang itong kangkong. Kasi itong planggana, so, gagawin na lang naming punlaan. O, di ba? Kaya naman, ito yung mga tumubong ano, ilang piraso lang naman. Eh, pwede na yan. Magpapatubo na lang ako ulit. Kasi yung iba nga ay nakain na ng aming alagang manok. So, ayan. Kaya, magtatanim na lang ulit para meron pa tayong ililipat ulit. So, ganun lang naman yan. Ewan ko mga ano. Sabi ni Habi, isang ganito daw, isang puno. Parang masyado namang awkward. Siguro mga at least tatlo. Tatlong pirasong ano. Tatlong pirasong kangkong. Magpapatubo kasi kami ng pechay. Kasi magtatanim pa kami ng pechay sa hanging bottles. So, manipis lang ang ano kasi nito. Kaya siguro parang hindi siya pwede sa sobrang mainit ata. So, susubukan natin kung ano naman ang kanya magiging resulta. Pero ang ganda kasi. Pwede ito sa mga halaman, sa mga gulay, ganyan. Tataniman ko lang ng tatatlong piraso.
Yan, nakawalo akong lalagyan. Diba? So, antayin ko rin. So, hindi ko pa masyadong pinuno. Pag tumubo na lang sila, pag nakabawi na. So, ayan, nag-yellow na yung kanyang mga dahon. Gawa nga ng nakulob. So, eto, kamatis. Ayan. Eto, oh. Eto yung tinapon ko lang na ano, nilagay ko lang dito. So, sabi ni Habi, patutubuin daw muna.
Dito, lalagyan ko ng pechay kasi meron pa akong mga pantanim dyan na pechay. Tapos dito ulit sa side, lalagyan ko pa ng kangkong. So, hindi naman ata to. Ay, nabunot ko na. Kamatis pa pala yun. So, ayan. Ito pa yung sobra kong kangkong na pinagkuhanan ko ng buto. Ayan. Tapos, ito naman ay pechay. So, ayan. Ito yung ilalagay ko dito.
Meron kami ditong punlaan. Ayan, o, diba? So, ang gusto ko namang patubuin dito is okra. So, okra ang gusto kong subukan na patubuin dito.
Ito na yung aking punla. So, ayan. Okra at saka ito naman sa kabila ay ampalaya. So, 20 saka 30 na okra. Ayan na yung aking bagong lipat na kangkong. O, diba? Nakahanging na rin. Aba siya. So, ito na yung mga tinanim namin ni Habi nung nakaraan. Ayan. Oh, pero hindi pa yan lahat nakalabas kasi may naiwan pa doon. So, ito na yung punla, yung nasa planggana. So, tinakpan din muna namin kasi wala pang bakod. Tapos, yung nasa black tray, ayan. Ano ba yan? Nakuha agad? Agay. Agay, may umakyat na ata dito. May umakyat ata, mahal. Oh, nakuha na ng buto. Nakuha na ng buto yung ano, okra. Ay, kagagaling talaga ng manok na to. So, ito raw sabi ni Habi ay hanggang ano lang. Hanggang 10 a.m. Tapos, pag tanghaling tapat na isisilong. Kasi ito pala ay nagkukulubot. So, ayan. Ito pa yung iba namin. So, ayan. Oh. Yung iba nandun pa rin sa babuyan. Samantalang ang aking asawa ay hindi pa tapos magluto ng itlog na maalat. Kasi aabutin niya ng alas 7 ng gabi. So, matatapos siya ng alas 8. So, habang busy siya sa pagluto ng itlog na maalat. Ayan, oh. May sideline pa ang aking asawa, oh, di ba? So, eto na. Eto na ang kanyang lahat na nagawa, oh. Ayan, usok. Ha? Oh, di ba? So, yung iba ginamit ko na doon sa tinaniman ko ng kangkong.
Sampu-sampu lang.
Sampu-sampu lang. <laughs> 10 piso po isa. So, ayan.
Okay na yun sa sampu-sampu.
<laughs> Ibalak niya ng ibenta. So, noong una nahihirapan siya. Pero ngayon, abay basic na lang sa kanya yung paggawa. So, ganun talaga yun naman, di ba? Pag sa una, mahirap. Pero kapag natutunan mo na, abay, tingnan nyo naman, may pa-design na yan. Ay, usok. So, ayan, ah. Tingnan nyo, may pa-design na si Habing nalalaman ngayon, oh. Ah, di ba? Tapos, yung dating hinawakan ko pa yung dulo para isuot niya doon sa, ang tawag na ito, screw driver. So, ngayon, oh, di ba? So, ang astig na. Ah, yan na siya sa kabuuhan. Ah, usok. So, ayan. Yan yung kanyang pinagagawa. So, marami na kaming panghangin dahil marami rin naman kaming bottle. So, ayan, papakita ko sa inyo yung nabili niya palang bottle dahil sobrang dami rin.
Saan dito? Ayan ah. Ayan. O, diba? Sobrang dami niyan. Tapos, may sinabit pa siya. 40 pieces daw, sabi ni Hubby. So, meron pa siyang sinabit dito. O, diba? Marami na kaming pagtataniman ng gulay. So, ito yung iba. Ayan. O. Tapos, andito naman yung ibang talong na tinanim namin. Andun pa. Oh. Ayan. Kaya madami. Kaya madami na kaming gulay. So, abangan na lang yan kung kumusta naman kaya magiging tubo ng aming mga itatanim dyan na gulay. So, ang plano namin, pechay. So, magtatanim kami sa ganyan. So, makikita nyo na lang yan kung paano namin gagawin. Dahil sa ngayon ay paunti-unti lang kasi talaga naman, oo. Sobrang daming gagawin. Yung aking kalamansi, maganda na rin. So, marami na rin siyang bulaklak. At bunga. So, yan lang muna ang ganap naming mag-asawa dahil yung maalat kung aantayin natin ay abutin pa ng alas 8 ng gabi. So, yun lang.
Bye-bye!
Thank you for watching!